Hindi pa ako nakapunta, hindi pa ako nakaalis dito. Ayan, na welcome na po ako. <laughs> This video, so punta kami ni Papa sa ano sa bayan at syempre sabay na din natin kukunin yung ano pinadala sa atin ni Ninong. So ayan, maraming salamat pang ano natin, pang pandagdag pamasahe. Ah, di ba? So naglilista po si Mother. Ah, naglista si Mama.
Lista natin, bibili natin, maghanda tayo kahit konti para sa birthday ni Kainting.
Yes, pupunta kasi kami sa bayan kasi birthday ni Papa at ayan, so maghanda lang kaming kaunti.
Bili lang tayo ng ano, isang kilong bihon, isang kilong malagkit.
Bihon.
Ayan na yun, tama na.
Ayan, so actually sama kasi tayo sa ano kay Kuya Karotman papuntang ano, puntang CamSur. So bakasyon naman kasi kaya ano, ah uh, bakasyon tayo dun sa ano CamSur. At ayan si Papa ang nag-birth my birthday, ayan.
Shout out.
Thank you.
Salamat sa mga kusina natin dyan.
Ayan. So alright, si Papa yung magda-drive ng ano ng ng motor at actually daan kami ng simbahan kasi magsisindi kami ng ano, magtitirik kami ng kandila. Ayan. Sa tuwing kasi may birthday sa amin, nagtitirik talaga kami ng kandila sa may simbahan. So alright, abangan nyo lang po mga kusina Arts. Let's go. So ayan mga kusina at ayan, nag-drive na po si Papa. Papunta na po kami ng bayan. At syempre, sabay na din natin ipaano yung cellphone nila, palagyan ng tempered kasi walang tempered yung cellphone nila mama. Ayan, so pinaano lang kasi nila to, pinapa, pinaayos lang kaya kailangan may tempered siya. So alright, let's go. Abangan nyo na lang po. Sama kasi na magsisindi si Papa ng kandila. Ayan. Ang simbahan. Wala man sa diri man imong lighter. So ayan, dito kami magsisindi. So ito yung cellphone na ipapalagyan natin ng tempered. Hmm. Sindihan mo ni ay tapos ikunin mo ang ano.
Sama kasi napauwi na po kami at ay, napauwi na po kami at ayan nga po ang pinamili po natin. So hindi po tayo nakapag-video habang namili kasi wala mag-awak ng cellphone natin at syempre na natin yung one K. Ayan. Alright. Magano si mama ng ano, ng So ayan po, magano si mama ng chapsoy.
Chapsuy.
At ayan yung lutuin natin ng bihon. Ayan. At saka yung lahok. Mana siya.
Portfolio.
Portfolio. <laughs> So, magbihon lang kami tsaka mag, ano, longganisa lang po yung yan namin ihahalo.
Mag ano lang tayo, yung longganisa lang.
Actually, may kinatay din naman kami manok. Kaso lang, mas bit namin yung longganisa yung lahok. Ayan. Tapos, <laughs> at yun nga po mga kusina, um, magsisimula tayo magluto. Natin namin yung ano, kung...
Ay, gunting.
So yung mga kusina, actually si mama po yung nagluto ng malagkit at syempre, uh, ako na lang magluluto ng bihon. Ayan. So, magsisimula tayo magluto ng bihon.
Alas diyes.
Nice. Syempre, ah, uh, tanghali na kasi kami bumili ng ano, ng panghanda ni Papa kasi ang bukas kasi ng tindahan dyan ay eight. So, medyo tanghali na talaga. Para sa amin, tanghali na yun. <laughs> Tanghali na yun para sa amin. So, alright, let's go tayo mga kusina sa pagluluto at habang sila ay kay Dagko. Ay, kasi malalaki kasi yung ano nila, yung tawag nun, yung <laughs> portfolio kasi yung pagka portfolio repolyo.
Portfolio.
Yung pagka ano ba, pagka hiwa.
Hiwa.
Kaya kailangan yung tamang-tama lang yung pagkahiwa. Kaya inulit nila. Ayun o.
Ayan o. Oh, oh.
Ayan. So inulit po nila.
Tulad, tulad na lang nito oh.
Mm.
Masyadong malalaki.
Yan. Masyado kasi malalaki kaya syempre panghalo na kasi yan ng ano, ng tawag niyan, yung panghalo na siya sa karne, yung pagkahiwa nila.
Karne.
Kaya kailangan kapag sa, sa bihon kasi kailangan yung tamang-tama lang yung pagkahiwa ng ano.
Pangit din naman kasi pag malalaki.
Ang pangit kasi kapag malalaki, parang <laughs> ano yan eh. <laughs> Iba na yan sa isip ko. <laughs> Lalo kasi na uh, mag antayin lang natin sila matapos. Yun.
Ikaw na magluto, ano?
Kasi habang nagpaano pa, nagpaano pa kasi si mama ng, na,
Nagpaunok.
Nagpa-in-in.
nagpen-in pa kasi si mama sa ano, malagkit.
Malagkit.
Pain-in, gid.
Unok gani.
Hmm.
Onog. <laughs>
Unok.
Unok man nga isi.
Bisaya na Bisaya.
Oo. <laughs>
So, yun nga po ha, habang nag, hindi pa naman po tayo nakapag, ano, nakapag, isikaso sa pagluto, actually, uh, nag-isikaso po kasi kami kasi sasama ko kay Kuya Carrotman, wala pa po dito si Kuya Carrotman nasa Laurenti. Sasama ko kay Kuya Carrotman pa CamSur, ayan. Maraming salamat po pala sa, ano, sa gumawa sa, ano, tulugan ko dun, ayan, sa mga Timpaway, and then, sa paggawa din ng tulugan ko dun sa CamSur, ayan.
Team Pahuway.
At salamat sa nag, ano, nag-welcome sa akin kahit hindi pa ako nakarating dun, na welcome na ako. <laughs> Ayan, kahit hindi pa ako nakapunta, hindi pa ako nakaalis dito, ayan, na welcome na po ako, lalo na kay Kuya, Kuya Jojo, ayan. Thank you at sana uh, lagi kang healthy po dyan. At syempre, kay Kuya Noli, hindi natin yung malilimutan ng ating uh,
Parang kapatid mo.
tinutu- ano, tinuring natin na ano, uh, panganay, kun, panganay na namin na kuya, ayan.
Panganay.
So, syempre, kahit sino naman, pwede din naman natin na ituring na uh, kamag-anak, ayan.
Lahat naman tayo magkamag-anak.
Oo, lahat naman tayo magkamag-anak eh. Wala naman talaga, yung mga tao lang, yung, yung mga kagaya lang natin ng mga sutil ba?
Isa lang sinimula natin.
<laughs> Isa lang naman tayo, sin isa-isa lang yung sinimula natin. Syempre, kay Papa God lang, ayan. Thank you din kay, ano,
Si Adan at Eva.
Iba.
oo. Ay, si Adan Eva.
Dalawa sila.
Oo nga pala, nakinig ka nga pala no sa misa doon, no?
Agay ko.
Diyan, oh. Oo, kasi nung, ano kasi, pagdating ni Kuya Carrotman, may Bible studies kasi dito nung, ano, nung mga twelve days yun man, no?
Bible study yun. Mm.
Oh, twelve days, may Bible study. Kaya, ayun. Pagkatapos ng Bible study, yun, nag-live kami.
Hindi tayo galing kay Papa God, kay Eva at Adan.
Si Eva, si
Si Papa God ang naglikha.
Sa kanilang dalawa.
Papa God ang naglikha sa atin, doon din naman tayo pinagla, pinag, ano, pinanggalingan. Oy, kahit sino, kahit ano, oh, kahit yung mga ano ngayon, nilikha din, lahat naman, lahat, lahat, nilikha ni Papa God.
Lahat dito sa, ano,
Hmm.
sa balat ng lupa
Pero, pero thank you po talaga, marami pong salamat sa inyo lahat dyan. And syempre kay Ninong Ruben, thank you po sa ano, um, tagnan, padala nyo po, ayan. Ingat po kayo lagi and God bless. So, syempre, Baguio.
Baggy Ben.
<laughs> At yun, alright. Alright, uh, maraming salamat po pala sa mga viewers natin dyan na walang sawang pagsuporta po sa atin at sana tuloy pa rin yung pagsuporta nyo kahit saan ako mapunta. Agoy, sana all. <laughs> So, yun nga ako mga kasina. At pasensya na din po pala sa mga na, mga viewers natin dyan, sa mga kusina, viewers ng Kusina Girl, uh, na hindi po ako nakapag-upload nung may pasukan pa kasi ano, bira lang ako nakapag-upload. Sobra po kasing naano kami sa pag, ano sa yun kapatid ko. Sobrang, ang tawag nun, uh, daming, nabisi po kasi ako kasi, ayun nga, sabi nga ni mama, tuwing gabi na lang daw ako, laging puyat.
na busy.
Actually kasi, pag may pasukan talaga, puyat na puyat ako. Kasi, ano, yung tawag nun, minsan nagre-review, tapos, Minsan may project, kailangan gawin namin pa kasi pagka umaga pasa na niyan.
Sunog sila eh.
Then may, may mga research, may mga ano oh, mga pa-print. And then may mga assignment kami. Ayan, sobrang hirap din. Pero para sa pangarap, tuloy pa rin natin. Ayan, kaya minsan talaga nagpupuyat talaga ako sa ano, pag may pasukan. Kaya ngayon dahil walang pasukan, vlog yung iisipin natin. <laughs> Kasi, kapag may pasukan kasi, yung isip ko talagang gulong-gulo. Oh, parang ano, parang nasa focus lang sa pag-aaral kasi yung isip ko. Yan kasi. Pero, try natin na sa ngayong ano, pasukan uli. Try natin na mag ano, mag upload kahit may pasok. Try natin ilagay sa time yung ano, kung may time na ano, doon ko na lang gagawin sa school yung gagawin na pa-assignment sa bahay. Kasi nung grade ten kasi kami, sobrang ano, nahigpit din kami ngayon sa pasukan sa grade ten kasi bago lang, 'di ba, ano, bago lang whole day. Dati kasi nung grade nine ako, hindi siya whole day, half day lang ang pasok namin. Kaya may time ako nun. So ngayon, ayan, so maraming maraming salamat po uli and God bless. Thank you po uli kay Kuya Noli. Ayan, sa ingat po kayo lagi and shoutout po sa lahat-lahat. Alright, God bless. Abangan nyo ang pagluluto natin ngayon. Alright. So, ayan na mga kusina. So, magluluto na po tayo at ayan yung lana. Yung mantika. Ipalis na to ng mantika. Alright. So, ayan na mga kusina at ilagay na natin itong ano, uh, bihon. Init kaayo ba?